Wala pa?
Ah, meron siya sa'yo? Di ba? Ah, wala pa, searching pa lang. Wala, searching pa lang, sir.
Tingnan muna ako.
Yung cellphone nito malakas ah.
Ha?
Cellphone ng barko.
Barko? Bakit tumawa ko dyan? Hindi, ano? Hindi ako naririnig.
Kailan, sir?
Nung doon sa ano, Batangas tayo, Anchorage.
Ah, naririnig, sir.
Hindi ako na Nasasagot naman, kaso hindi naririnig ako eh.
Hindi naririnig, no?
Oo.
Wala to eh.
May problema yata yung ano niyan, yung audio, ay ano, speaker. Problema.
Mababa. Ano? Matagal na eh. Sana, palitan na sana yung ano, di ba?
Ano? Palitan ng iPhone, no?
Mm-hmm.
<laughs> Ayan, oh, yung ano, Philippines, Philippine Sea. Ano bang ano nito? Isla, ano na to? Runway na to?
Kuha na to ng
Runway? Run Sea. Run Sea.